Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang unti-unting lumalawak ang linggong ito, mapapansin mong sumisikat ang iyong likas na kakayahan sa pagiging visionary. Ang iyong kakayahang makita ang mga landas na hindi kayang makita ng iba ay nagbibigay liwanag sa iyong daraanan. Ngayong araw na ito, Enero labinsyam, binibigyan ka ng pagkakataon na magnilay at pag-isipan ang banayad na kapangyarihan ng iyong mga iniisip at galaw, lalo na kapag ang pagkabigo ay nagtangkang magtakip ng iyong isipan. Huwag kalimutan na yakapin ang lakas ng araw na ito, at hayaang magtiwala ka sa iyong natatanging kakayahan. Pagpapalakas ng iyong loob at pagtutok sa mga layunin. Ang ika-negatibo dalawamput isa ng Lunar Day ay isang panahon upang ipagdiwang ang iyong lakas at tandaan ang malalim na tibay na nananahan sa iyong puso. Ito ang tamang oras upang gamitin ang enerhiyang ito, dahil hinihikayat ka nitong linawin ang iyong mga layunin at itutok ang iyong mga hakbang sa mga bagay na may kabuluhan. Gamitin ang iyong mga pananaw at insights upang magpatuloy sa mga bagay na may kahulugan, kahit na may mga pagsubok at pagkatalo sa landas. Ang iyong tibay ay magsisilbing gabay sa iyong pag-unlad at magbibigay daan sa iyo upang magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Ang enerhiya ng araw na ito ay hindi lamang nakatuon sa iyong personal na lakas, kundi pati na rin sa iyong kakayahang makita ang higit pa sa mga ordinaryong bagay. Ang iyong likas na talento sa pagiging visionary ay isang mahalagang tool na magagamit mo upang makamit ang iyong mga pangarap. Kaya't itaguyod ang iyong pananaw at magsimula ng mga hakbang upang maging mas malapit sa iyong mga layunin. Pag-aalaga sa iyong pag-isip at paglaya sa emosyonal na bigat. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Libra, isang alon ng harmonya ang magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mapawi ang mga agresibong damdamin na naipon sa iyong puso at isipan. Ngayon ang tamang oras upang bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong kaligayahan at kagalingan. Ang pagpapatawad sa mga sitwasyon at tao ay magbibigay daan sa iyo upang makatagpo ng kapayapaan at balanse sa iyong mga kaisipan.
Ang pag-aalaga sa iyong emosyonal na kalagayan ay hindi lamang magpapagaan ng iyong pakiramdam, kundi magbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong relasyon sa iba. Maglaan ng oras upang mag-reflect at magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Alamin kung anong mga damdamin ang nagpapatuloy sa iyong isipan at kung paano ito nakakaapekto sa iyong pag-ugali at pananaw sa buhay. Kapag natutunan mong bitawan ang mga negatibong emosyon, makakamtan mo ang mas mataas na antas ng kaligayahan at kagalakan. Pagtuon sa iyong pananampalataya sa sarili at pagkakamit ng mga pangarap. Habang tumatakbo ang araw, maglaan ng oras upang mapansin kung paano nakakaapekto ang iyong mga emosyon sa iyong pakikisalamuha sa iba. Ang iyong pagtutok sa sarili at sa iyong pananampalataya sa iyong kakayahan ay magbibigay daan sa mas magaan at matagumpay na pakikisalamuha. Maging tapat sa iyong sarili at alalahanin na ang pagnanasa at ang pananampalataya sa iyong kakayahan ay susi upang magbukas ang pinto ng iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay puno ng potensyal upang maisakatuparan mo ang iyong mga pangarap at matutunan na ang bawat hakbang ay may layunin. Ang universo ay nakikinig at handang tulungan ka, kaya't magtiwala sa iyong landas at sa iyong mga pangarap. Huwag matakot magtagumpay, dahil ikaw ay may kakayahan na baguhin ang iyong mundo at makamit ang lahat ng iyong ninanais. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.